So guys, bagong linis tong mga aquarium ko. Natingin naman naman guys. Green na green yung halaman, saka yung isda ko, pulang-pula naman. Dahil dyan sa ilaw na yan guys. Ang ganda ng reflect sa kanila ng ilaw. Yan. Yan, ang daming suso. Saka dito sa mga angel ko. Ayan. Ang dami ring suso. Hinayaan ko lang mga suso dyan. Alam mo, kumakain ng suso ko yung plecos. Yung pleco ko, ayun. Kinakain niya yan. Ayan. Tapos dito sa loob guys, yung isa ko pang, dalawa ko pang aquarium. Ito. Ayun. Ito naman yung mga mollies ko. Dito sa kwarto ko guys nilagay. Saka ito yung lucky bamboo. Kumakapal na, humahaba na siya guys. Dati dito lang yan, level lang yan dito yung ano. Yung dahon niya ngayon lagpas-lagpas na. Yun. Marami din suso dito. Ngayon sa mga nag-aalaga dyan ng mga isda, kung kailangan nyo ng suso, manghingi na lang kayo sa akin. Libre. Bigay ko na siya libre. Tapos sa kabila, ito naman yung cichlid ko. Nag-iisa na lang siya. Pinatay niya na yung mga kasama niya dyan kasi malaki siya guys. Yan. Ayaw niya may kasama dyan. Sila mag-isa kaya pinagpapatay niya yung mga kasama niya. Yan, ganda ng mga isda dito sa loob. Guys, ito yung betta ko. Yun, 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 yun. Yan, yan siya, yan siya, yan siya, yan siya, yan siya. Tapos, meron banga. At meron siyang bantay na Buddha. Kasi mga halaman dito guys, hindi pa nabubuhay kasi bago lang to. Yan siya. Yan.
A tragic scene today in Deep Bridge Falls as the body of local shop owner Len Maddock of Len's Supplies and Hardware was found unresponsive and later pronounced dead.
Bali lima lahat ng aquarium ko guys. Ito yung five gallon, ten gallon, saka fifteen gallons.
Police are investigating the scene, and sources close to the case say there were signs of a struggle until a first responder and local nurse, Samantha Marin, discovered the body late this afternoon and tried to administer life-saving aid.
Yan. Sila ang pinagkakabalahan ko pag day off ko.
Officials say she was held for questioning.